Kwentong Kalusugan.
Kwentong Kalusugan.
Panahon na para unahin ang kalusugan.
Kwentong Kalusugan. Usapang wellness and proper diet.
Para sa healthy and happy family.
Kwentong Kalusugan.
Kwentong Kalusugan.
Hi, magandang araw sa iyo. Welcome po sa programang Kwentong Kalusugan na maligayang Pasko at manigong bagong taon. Kasama niyo po kami, Joe Cabrera Alabastro.
Mirna Arcega from Tree of Life Wellness Center.
Napakabilis po ng ah, panahon, Miss Mirna, ano?
Oh.
Magpapalit na ang ah, taon at ah, sana naman eh yung ating mga kaagapay ay ah, nagpalit na rin po kayo ng inyong ah, lifestyle, na-adapt ang ilan sa mga natutunan natin mula sa programang ito, no? Mula po sa programang Kwentong Kalusugan. At ah, Miss Mirna, ang ating discussion ngayon ay natural remedy for pain. Napaka familiar ang marami sa ganitong ah, pakiramdam. So, yes, Miss Mirna.
Oo, ang lahat ng tao ay nakakaranas ng pain. Uh, especially no, kapag ikaw ay mahilig sa baboy. Uh, pag ikaw ay umidad ng kwarenta, na kakaroon ka na ng arthritis, tuhod, yan, nahirap, masakit na. Tapos, uh, isasuggest ng doktor, ikaw ay ooperahan, not knowing na pag inoperahan ka, hindi naman masosolve yung problem, babalik rin. At uh, alam mo, pag nag-surgery ka, meron ng biak yun eh. Parang isang glass na pag nabiak, kahit na pagdikitin mo, may biak na rin, hindi na siya normal. So pagka maginaw o any condition, yung climate change, talagang sasakit yung tuhod mong muli. So, nandito tayo para gabayan kayo. Ano bang nagko-cause ng pain? Uh, maraming dahilan, ano, isa doon yung mahilig ka nga sa baboy. Kaya pagka halimbawa, kasi ang baboy, hindi yan na tutunaw, nadadigest. One month bago ito ma-digest at ito ay uh, yung dinudumi mo ngayon, yung kinain mo last month. So, naiipon ng toxin sa ating colon at uh, nagkakaroon ng toxin overload, yun, nagkakaroon ng inflammation at uh, isang effect nito ay yung sakit, mga sakit sa katawan. So, kung ano ang mga dahilan, isa sa mga dahilan ay pag-inom ng gamot. Isa sa naranasan ko sa aking buhay, no, ay nung uminom ako ng uh, pampababa ng cholesterol ko, nasa Amerika pa ako noon. Nako, kahit na tatlong pills ng cholesterol, uh, pills ang iniinom, pampababa ng cholesterol, eh, hindi naman nababa ang aking cholesterol at iinumin ko for life. Hanggang sa isang, uh, hanggang sa naramdaman ko, every time nagigising ako sa umaga, ang dami kong aray, hindi ako makabangon. Yung pala, yun ang side effect ng mga cholesterol pills. Ngayon, tinanggal ko yung cholesterol pills ko nung ako ay nag, naging uh, uh, na uh, nagpakadalubhasa sa ganitong mga natural remedies, alternative medicine na tinatawag. Ngayon, I thank God, no? Uh, nung nag-change ako ng lifestyle, wala na akong aray sa pagising sa umaga dahil wala na rin akong mga gamot na iniinom. So, isa sa mga dahilan kung bakit lagi tayong merong mga masakit, lagi, lagi, tandaan natin, meron tayong toxin overload. Isa pa, pag ikaw lagi may migraine, uh, ibig sabihin nun, ikaw ay, i-check mo yung ano mo, water hydration mo. Kung ikaw ay, yung iba kasi hindi umiinom ng tubig. Uh, ang iniinom nila ay uh, soft drinks, no? So, uh, kaya lagi may migraine, lagi may migraine sila, hindi matanggal-tanggal, iinuman nila ng gamot. Pagka ininuman mo ng ininuman ng gamot, no, ang, uh, ang mga sakit natin sa katawan, eh mamaya-maya, sisirain naman ang ating liver, sasaya, sisirain ang ating kidney, yun ang idudulot ng pag-inom ng mga pain reliever natin.
Migraine.
So, kapag may nasakit sa'yo tulad ng migraine, analyze mo sarili mo. Ikaw ba'y umiinom ng enough water? Baka mga isa, one or two glasses o hindi ka pa umiinom ng gamot. Eh definitely, kulang ka sa tubig. Kaya kailangan uminom ka ng eight to ten glasses a day para ma-resolve ang problem mo sa migraine. So, hindi agad natin gagamutan ng, uh, gagamutan ng mga pain reliever dahil ito eh sisirain ang ating liver. Yun ang ta- pagkakatanda-tandaan natin. Maaaring siya ay magbibigay ng temporary relief sa atin. Later on, uh, sisirain naman nga ang ating liver, ang ating kidney. So, tandaan natin, pagka merong nasakit sa atin, meron tayong mga aray, ang katawan natin ay umaaray dahil sa uh, i-analyze mo, evaluate mo, ano mga kinakain mo, at uh, ano ang, kung ikaw ay umiinom ng tamang tubig, at ano ang mga causes. So yan ay, uh, yan ay, uh, uh, yan ang mga dapat natin gawin kasi the pain in our body is telling us, uh, iba't ibang klaseng pain, telling us yung ano ang organs na masakit sa atin o uh, hindi natin pwede isawalang bahala sapagkat uh, ito ay mamare-, maaaring na mga warning signal, no? Parang smoke detector sa at pagka may fire, may smoke detector. So sa katawan natin, kapag merong nakaabang na mga malubhang sakit, nagsisimula sa mga aray. So kailangan bigyan natin to ng pansin para hindi tayo, hindi lumala ang ating sakit. Tulad ng halimbawa, meron ka mga pins and needles, yung mga tusok-tusok sa iyong mga daliri ng kamay at paa, no? At uh, ito eh parang uh, nagnanam, no? Yan ay senyales na ikaw ay may peripheral neuropathy, maaaring mataas ang blood sugar mo, kaya tutusok-tusok ngayon yan. So kapag hindi mo yan at, ah, binigyan ng pansin, maya-maya ay, ah, wala na, na yan, wala na yung pakiramdam na sugatan ka, eh magkakaroon ng gangrene, mapuputulan ka pa ng paa, mas malala, nakakatakot.
Mm.
So kung hapa, halimbawa ang pain mo naman ay nanggagaling sa sikmura, heartburn, ibig sabihin, ang mga kinakain mo ay hindi nadadigest. So nagkakaroon ka ng hyperacidity. Alam natin na kapag ikaw ay hyperacidic, ito ay tirahan ng cancer at, uh, later on, mauuwi ito sa isang malubhang sakit na cancer. Kung ikaw naman ay may mga sakit naman sa balakang, maaaring ikaw ay hindi rin umiinom ng tubig, meron kang at, uh, a-analyzein mo, no? Lagi kang sinasaktan ng balakang o kaya hirap kang umihi, maaaring ikaw ay may U T I. So, uh, lahat dapat pansinin mo ito, ano ang nagiging, nagiging cause, ba't ka merong U T I? Maaaring ikaw ay gamit ng gamit ng mga tissue paper o <clears throat> tissue paper, yun ay nakaka-cause ng, uh, U T I. Maaaring gumagamit ka ng, uh, uh, yung, uh, napkin na hindi mo pinapalitan lagi, minsan nagtitipid ka, eh, an, nagkakaroon, pinag, uh, nagkakaroon ng bakterya doon, eh, siyempre, may U T I ka. So, dapat analysin mo ano ang nagiging dahilan kung bakit ka merong pain sa pag-ihi. So, ang dali-dali natin isosolve yan. Balbas pusa, isang inuman lang. Isang inuman lang yan. Uh, dalawang inuman. Nako, tanggal ang iyong U T I. Hindi na kailangan pang...
Mm. Miss Mirna, wait lang po. Yung sinabi niyo na balbas po sa ano, ano po yung preparation nito? Kasi baka marami po sa ating mga tagapakinig ay ah, ganyan yung ah, nararamdaman. So, ah, may English po ba yung balbas pusa para po dun sa mga hindi familiar dito? Ano po ito? Damo?
Oo.
Ah, ah, dahon?
Dahon at ang balbas pusa ay snake grass. O, snake grass siya. Meron na yan sa market na uh, balbas pusa. Meron na tayo sa merkado. Nilagay na yan sa kapsula para mainom ng tao. Pero mas siyempre, mas maganda ang uh, uh, mas maganda ang uh, pinapakuluan na dahon. Handful of uh, balbas pusa para mas mas mapait, mas toxic siya, mas effective siya. Pakukuluan mo at at uh, nakakover ang kaldero, no? At pagkatapos eh para hindi hindi sumingaw yung effectivity noong uh, dahon. At pagkatapos uh, pag kumukulo na, uh, i-low fire mo na, mga wait a little a little bit, then salain ang mga dahon, ilagay sa pitcher, tapos siyang iinumin mo yung balbas pusa.
Usually, nako, ito proven na proven na to, very effective to. Pag masakit ang balakang mo at lagi kang may U T I, dahil pag ito'y pinabayaan mo, ang U T I mo na laging nandyan, ay baka ma-, mauwi yan sa kidney failure, eh wag, wag mo nang palalain. So ang mga sakit na nararamdaman natin ay isang indication na merong later on malubhang sakit. Kaya wag nating, ah, hahayaan na mabuhay ka ng mga may sakit na dala-dala mo, na kinagisnan mo na may pain ka dito. Huwag mong, ah, hahayaan na lagi kang merong nararamdaman mga sakit.
Mm-hmm. Huwag titiisin, Miss Myrna.
Huwag titiisin dahil kailangan may mga, ah, it's time for you to evaluate. Umaaray ang iyong katawan. So evaluate mo, anong dahilan? May mga pagkain, ah, mga pagkain, mahilig ka sa mga processed meat, baboy, ah, ano ang kinakain mo, yun ang dal- lagi mong itatanong sa sarili mo, o maaaring hindi ka uminom ng tubig. Dalawa lang yun eh, kung bakit ma- may masakit. Ngayon, iba't ibang parte nga na nagsasaad na kung anong klaseng sakit meron tayo. Kung masakit ang iyong batok, maaaring may meron kang problema sa mata, no? So, kung halimbawa masakit ang, kung may problema ka sa mata, eh di siyempre, kailangan pumunta ka sa, ah, optometrist para mag, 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 magsuot ka ng, ah, ano ang tawag doon, yung eyeglass, no?
Hmm. Magpa-refract.
Oo, dapat. Kasi huwag mong tiisin yung sakit, no? Eh, nakaka, na, I mean, yung well-being mo, una-una, pagising mo sa umaga, ang daming mga aray. Eh, syempre, affected ka sa mga, hindi ka makafocus, affected ka sa mga, ah, ginagawa mo, hindi ka makapag-produce efficiently.
Mm. Tsaka hindi ka rin makaka-focus, hindi ka rin makaka-concentrate.
So, therefore, a-addressin mo. Maaaring mataas ang blood pressure mo. So, hindi, eh, di, kasi hindi ka nagpapacheck ng iyong blood pressure. So, kailangan i-analyze mo bakit. And then, do something about it para hindi na lumala. So, let's say mga initially, mataas ang blood pressure mo, huwag kang matakot na, naku, iinom ka na, na iinuman mo na agad ng, ah, blood pressure pills. Hindi. Ibig sabihin, mahilig ka sa taba. Mahilig ka sa mga mamantika. So, mahilig ka sa maalat. So, tumataas ang blood pressure mo. Laging nasa ninety-nine percent kung bakit tayo umaaray ay dahil sa mga pagkain kinakain natin na hindi nadadigest, na later on, nagkakaroon tayo ng warning signal through our pains upang sa ganun, i-address natin to, upang sa ganun, hindi na lumala pa, mauwi sa isang.
Okay. Miss Myrna, may tanong po dito, ah, dahil nga pain ang ating pinag-uusapan, ano, um, meron po siyang ah, parang lingering pain sa tiyan. Ah, nag, nangyari daw po ito nung kumain, napak, naparami yung kanyang kain, tapos pakiramdam niya, kinakabag siya, pero ah, ang, ang pain ay out of ten na pinakamasakit, nasa level ng five. So ano yung pwedeng, ah, gawin sa upset stomach?
Okay. Pag ang tiyan mo ay, ah, ah, may mga sakit, meron tinatawag na right and left, lower and upper quadrant na tinatawag, no? So, depende kung anong klaseng sakit. Pag ang pain sa tiyan mo ay walang specific, umiikot lang siya, mamaya nasa kaliwa, mamaya nasa kanan, mamaya nasa baba, no? Eh, yun ay maaaring kabag. Marami, minsan, alam mo, ang nakakakabag na pagkain ay kamote. Yan ay, ah, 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 yan ay, ah, nakakapagkabag. So, pagka kinakabag ka lagi, ibig sabihin, ay evaluate mo, kumain ka ba ng kamote kaya ka kinakabag, anong dahilan, no? So, ah, if that is the case na kinakabag ka, alam mo, ilagay mo lang yung itong kamay mo, ito, ito, eh, nakikita mo ba? Pagpatungin mo yung dalawang thumb mo, no? Ah, ganyan, ano? Tapos yapusin mo ang itaas, yapusin mo yung ilalim. Dalawang yapos lang, i-, ta-, yapos sa itaas, yapos sa ilalim. Ito ay makakaalis ng kabag mo. Ah, mamaya.
Ulit po, Miss Myrna, para sa mga nakikinig po sa atin sa radyo, paki-describe po.
Oo.
Ano, kahit kaliwa o ka, whether right or left?
Oo. Di ba yung, yung thumb, oo, yung thumb mo, left thumb, yayapusin ng right thumb, yapos ha. And then yung l-, l-, right thumb, yayapusin din ng left thumb. So parehong nakayapos, yayapusin yung thumb mo ng buong lang, limang daliri. Apat na daliri, so nakayapos. So itaas yung left hand at saka yung right hand. So, uh, yaan ay, uh, ganito, no, na, uh, kung para sa, sa mga nak-, nakikinig lamang sa atin at hindi maintindihan, ma-picture, ang isipin natin, basta yung thumb mo ay yayapusin, yung left thumb yayapusin ng right hand, at yung right thumb ay yayapusin ng left hand.
So, parang ano mga kaagapay, pinipiga mo yung parehas mong hinlalaki. Sa gamit yung dalawa mong kamay, ano?
Oh.
So, yung kaliwang kamay, pipigain yung kanang kamay, eh, yung kanang hinlalaki, tapos yung mga ilang daliri sa kanan naman, pipigain o pipisilin yung kaliwang thumb.
Kamay, oo. Oh. Oo.
Anong purpose nito at ilang minutes, Miss Myrna?
Ah, okay. Hindi siya, ah, kokorekin lang kita, hindi siya pi-, no pressure, hawak lang.
Ah. <laughs>
Hawak lang. Okay. How many minutes ang gamot ay nagte-take effect? Mga thirty minutes. So, pagka may pain ka dyan, sa sinisikmura ka, ah, ito yung emergency measure na hindi mo na dapat inuman pa ng gamot, ah, na halimbawa ay kinakabagan ka, ito lang. Hawakan mo lang yung iyong thumb. Hawakan yung ng left and right, basta yung ng kamay mo.
Yung hinlalaki.
Walang pressure, Miss Mirna?
Walang pressure, hawak lang siya. Maya-maya uutot ka na niyan, lalabas na lahat ng mga gas mo, mga gas pain mo, lalabas na yan. At kung halimbawa ikaw naman ay sinisikmura dahil sa mga kinain mo, napakarami mong kinain, eto rin ang gagawin mo. So, hindi mo na kinakailangan pang inom ka na agad ng gamot, pag ano, wa-, wag.
Ay, sorry Miss Mirna, ilang minutes?
So, ang, ang, ang ano, ang gamot nagte-take effect mga thirty minutes, di ba? fifteen to thirty minutes. So, hanggang sa mawala ang sakit mo, hanggang sa makatulog ka, makakatulog ka niyan eh, kasi nakahawak ka sa iyong, ah, ah, thumb, ano? So, hanggang sa makatulog ka o mawala na yung pain. So, I would say fifteen to thirty minutes, wait lang. Huwag kang mag- huwag kang mainip o maging impatient. Hindi naman nawawala ang sakit eh. Eh, ang gamot hindi naman agad-agad din. fifteen to thirty minutes ang hihintayin mo. Ganon din ang, ang tinatawag dito, eh, the T K M ang tawag dito, or yeah, yan ang ating, uh, ginagamit dito kapag merong mga kabag. Of course, yung iba naman sa matatanda, paiinitan yung tuba-tuba, di ba, ng oil at, uh, i-aano sa, uh, apoy, at pagkatapos ay itatapal sa ating tiyan upang sa ganun ay, uh, ma-, matanggal ang, ang kabag na yan. Uh, yan ang, yan ang mga nangyayari. Pero, uh, kailangan i-evaluate mo rin kung anong nasakit sa'yo. Pagka nasa, na, nasa right lower quadrant, ibig sabihin siya right, no, sa right side, medyo lower, mababang ano, mababang part ng iyong abdomen ang nasakit at intense ang pain, i- i-fold mo ang right foot mo, i-fold mo siya, no? At pagkatapos, pagka talagang umaray ka sa sakit, emergency measure na to, meron kang appendicitis. Hindi mo pwedeng pabayaan to, kailangan, baka pumutok yung appendix mo, eh mas ma-, magkakaroon ka ng infection. So may mga bagay na kailangan talagang pumunta ka sa emergency dahil maaaring talagang kailangan mo na ng, ah, ah, medical, ah, medical, ah, ano, ah, attention, ano? So ano-ano pa, halimbawa right side nga, pum-, ah, at finold mo ang iyong feet, no?
Mm.
Finold mo hanggang sa abdomen mo. Pagka umaray ka na matindi, appendicitis yun. Ngayon, pag ikaw naman na may chest pain, sa chest naman, parang may nakadagal na isang elepante sa sakit, no? Ah, ibig sabihin, baka naha-heart attack ka na, kailangan tumakbo ka na sa hospital. Oo, hindi mo pwedeng pabayaan ang sarili mo. So habang tina- tumatakbo ka sa hospital, hawakan mo yung hindadaliri mo, itong, ah, pinky finger, hawakan ang left pinky finger, hawakan ng right hand, hawak lang. Ito, hawak lang ng ganito, ay ito ay makakatulong para sa emergency measure na halimbawa ikay naha-heart attack, para yung nakadagan na parang elepante sa dibdib ay matanggal. So kung halimbawa naman ay ikaw ay pregnant at uh, bigla kang nagkaroon ng biglang sumakit ng tindi ang tiyan mo, one month ka pa lang, one month na pregnant, eh uh, kailangan itakbo ka na sa hospital kasi baka ectopic pregnancy to. Eh baka yung ibig sabihin ng ectopic pregnancy, yung baby ay nabuo sa labas ng uh, bahay bata. So yan ang mga yan mga emergency measure na kailangan nating tandaan na hindi natin uh, basta-basta uh, uh, tayo lang ang magbibigay ng rem- remedy, no? Kailangan natin ng hospital or medical attention. Kung may severe headache ka naman, naku, at uh, lumalala kapag tumayo ka, lumalala at lalong sumasakit, matinding matindi, eh, takbo ka na rin sa hospital, baka aneurysm naman ito. Aneurysm, yung pumutok ang ating uh, arteries, ang ating vein. Eh, pag pumutok yan, eh, itak- kailangan ng emergency uh, measure. Pagka ikaw naman ay basta matinding matinding sakit ng ulo at uh, at uh, stiff na stiff ka, baka uh, may fever ka, ito ay baka meron kang blood clot or maaring stroke. So, yan ang ating, uh, yan ang mga pain na nangangailangan ng agad-agad na medical attention. Pag may pain ka naman sa legs at uh, ito ay mapula, may maaaring may deep vein thrombosis or blood clot na kailangan din ng surgery ito. So, yan ang mga pains na may nangangailangan ng mga medical uh, uh, attention. Pero yung ibang mga pains, ang sakit ng ulo, yung lagi masakit ng ulo, migraine, eh ma, ma, matitreat mo yan ng, sa pamamagitan ng paglagay ng uh, uh, ice compact, ice, uh, ice pack sa ating likuran, sa ating likuran ng, uh, sa ating batok, no?
Mm.
Uh, lalagyan mo siya ng, para matanggal ang mga migraine natin, lalagay natin ng ice pack sa ating, maaring meron tayong pagtaas ng blood pressure, may nakain kang matataba, shrimp ngayon, lalo na ngayon, uh, Kapaskuhan, uh, ngayon mga holiday season, New Year na, maraming uh, handaan. So, uh, maaaring marami kang nakain na masasarap na mat- matataba, mamantika, at uh, mga shrimp, uh, mga crabs, yan, uh, yung mga alige. Ay, bago ka ma-stroke, pagka may mga aches and pains ka, lagay ka na agad ng emergency dito sa batok natin ng yelo. Makakatulong ito uh, as part ng emergency measure natin, no? At uh, kapag naman ikaw ay uh, uh, may, may gout lang, gout, uh, gout pain, siyempre, iinom mo ng gamot yan, ano? So, huwag kang inom ng inom ng gamot kasi meron tayong mga mga pamamaraan para ma-release, ma-relieve ka sa pain. Ah, tulad ng cherry, bili ka ng cherry. Ewan ko kung may cherry sa <chuckles> sa dito sa atin. Siguro sa mga, meron naman sa mga depart- supermarket.
Meron po, may cherry sa Quiapo, sa groceries din at sa Divisoria.
Oo. Oo, ah, sa grocery ito, ayan.
Opo.
Yan ang, yan ang gamot para sa gout, no? Kung nagsisimula ka pa lang na nagkakaroon ng gout, iiwasan mo talaga ang baboy. At mga chicharon, lechon, ay talaga.
Mm. Ay, tama-tama pa naman ngayon, Miss Mirna, Pasko, no?
Talagang
Ang dami mong mga iiwasan.
Oo.
Kaya lagi nagpapaalala si ah, Miss Mirna sa atin na ma-avoid or kahit paano ibawasan ang meat. Eh, Miss Mirna, may tanong po ang ating mga kaagapay. Pagdating po sa migraine, paano siya, paano mo ma-differentiate yung tension headache sa migraine?
Okay. Kapag ikaw ay may, pagka, ang migraine kasi parang half ng head ang, ah, ang affected, no? Tapos yung matinding-matinding sakit at pagkatapos gusto mong sumuka, yan yun, matindi talaga. Ngayon, ah, kapag ikaw ito, ma, at, o kaya yung tension headache, ah, na tinatawag kasi depa-, depende sa, sa parte ng ulo natin ang masakit. Kapag half lang, ah, usually ito ay indication na migraine. Pagka, pagka whole, sa may gitna, sa may, sa may taas, yun ay tension headache. So, meron tayong tinatawag na, ah, ah, pamamaraan para hindi ka uminom ng gamot. First, ah, etong three fingers mo, no, right and left na fingers mo, ilagay mo sa itaas ng eyebrows mo, right on top, left on top, no? So, sa mga meron dyan, sana makita nila, no? Pero imagine natin, meron kang three fingers sa gitna ng ating kamay, ilalagay natin yung three fingers sa itaas ng eyebrow at yung isang, ah, yung left finger, left three fingers sa left eyebrows. So, yan, thir-, ah, fifteen to thirty minutes lang din, nakayuko kang ganyan, maya-maya mawawala ng sakit ng ulo mo. Ah, at saka nasabi ko nga, ice, ice pack sa batok natin, no? O kaya, ah, kung, kung, ah, ma-, mahihintay ka ng mga fifteen to thirty minutes, hintayin mo lang, mawawala yun. Huwag mong iinuman ng iinuman ng gamot. Of course, pagka nga lagi kang may migraine, hindi yun, hindi yun, ah, hindi yun healthy. Maaring hindi ka umiinom nga ng tubig, puro soft drinks ka ng soft drinks.
Ah, yun, yun ay, so kailangan i-change mo yung lifestyle mo para hindi ka na mag-migraine na mag-migraine. Ah, yan ang, yan ay, o kaya coffee ka ng coffee. Ah, ilang beses ka nagko-coffee in a day. So, analyze your lifestyle. Ah, hindi mo to magagamot ngayon. Ah, ang pag-inom ng gamot ay pang temporary relief para ka naglagay lang ng band-aid sa isang sugat, pero hindi mo naman ginagamot yung sugat mo. So, ito ay, ah, ah, ganun din ang pag-inom ng gamot. Kailangan addressin mo at i-change mo ang lifestyle mo upang sa ganun, hindi ka na mag-suffer sa mga aches and pains mo. Okay? So, yan ang, ah, yan ang ating pagkakatandaan. Ang pag-inom ng pag-inom ng mga pain reliever ay sisira ng iyong liver at sisira ang, ng iyong kidney na lalo in the end, lalo, ah, lalong, ah, sasama ang iyong health. So, huwag nating sanayin ang sarili natin kapag masakit ang ulo, inom agad ng gamot. Ito ay tinuturo natin ay, ay isang pamamaraan na hindi mo na kailangan gamot wherever you are. You don't have to go to the pharmacy to buy, uh, Biogesic or pain reliever. Ito lang, ilalagay mo ang tatlong fingers, right and left.
Mm.
Yung right three fingers in three middle fingers, ilalagay on top of your right eyebrow, and three, uh, three, uh, fing-, uh, middle fingers, three fingers, middle fingers, ilalagay mo, yung left mo ay ilalagay mo sa left eyebrows, on top of your left eyebrows. And then wait for fifteen to thirty minutes hanggang suma-, mawala ang sakit ng ulo mo. Yun lang, no? So, yan ay,
Okay, thank you po sa practical na discussion on that. At uh, dun pa po sa ah, mas ah, marami pa pong ah, gustong matutunan mula sa Tree of Life Wellness Center, ano po ang inyong contact details?
ah, okay, ah, dito kami sa one oh three Washington Street, Merville Park, Parañaque City. At, ah, andito rin kami sa, ah, matatawagan kami sa eight seven seven six, three seven four two. Again, eight seven seven six, three seven four two. At ang ating, ah, <clears throat> ang ating cellphone number, zero nine one six, six one seven, six four four two. Again, zero nine one six, six one seven, six four four two. So para sa mga may mga health issues, kami nagbibigay ng libreng konsultasyon at libreng diagnostic test. Tawag lang kayo at kami ay nandito para kayo ay pagsilbihan. Basta sabihin nyo kayo ay D Z A S listeners.
Okay. Yan po at ah, salamat Miss Mirna sa meaningful discussion natin ngayong araw na to. At dito na po nagtatapos ang ah, programang Kwentong Kalusugan. Kami po lagi nagpapaalala. Joe Cabrera Alabastro.
And Mirna Arcega from Tree of Life Wellness Center.
Pangalagaan ang ating kalusugan dahil yan po ay biyaya ng ating Diyos sa ating katawan. Hanggang sa susunod na episode ng programang Kwentong Kalusugan.
Kwentong Kalusugan.
Kwentong Kalusugan.
Panahon na para unahin ang kalusugan.
Kwentong Kalusugan. Usapang wellness and proper diet.
Para sa healthy and happy family.
Kwentong Kalusugan.
Kwentong Kalusugan.